Ah, gusto mong kumain ng prutas?
Opo.
Ay sige, bababa muna ang kuya, pupunta muna ako ng bayan na bibili ako ng prutas ha. Opoy, nakabili na ako ng prutas mo. Oh, ito Opoy oh. Prutas.
Ayaw ko.
Ayaw mo?
Ako.
Sabi mo gusto mo ng prutas tapos ayaw mo nito. Oh, ito na lamang.
Ayaw ko.
Ayaw mo din? Pambihira ka naman, layo-layo pa ng pinuntahan ko tapos ayaw mo din. Oh, ito na lang, baka ito ang gusto mo.
Ayaw ko.
Ayaw mo din ito? Ano ba naman yan, Opoy? Oh, ito na lamang, mansanas.
Ayaw
Ayaw mo din? Ay, di na kita maintindihan kung anong gusto mo. Ito na lamang mais, baka gusto mo.
Ayaw.
Ayaw mo din. Pambihira ka talaga, Opoy. O, ito na lang.
Ayaw.
Ayaw mo din ng ubas. O, ito na lang.
Ayaw.
Ayaw mo din ng soya milk. Ano ba yan, Opoy? Nagagalit na ako. Lahat ayaw mo. Ano gusto mo? Lahat ng inabot ko, gusto mo?
Oh my God. Did you?